Suntok at mura ang inabot ng isang suspek mula sa kaanak ng pinatay niya umanong pulis Maynila.
Sampung taong nagtago ang suspect bago siya natunton. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Hindi nakapagpigil ang emosyon ng babaeng ito nang makaharap ang isa sa mga itinuturong sospek sa pagpatay sa kanyang kapatid sa Tondo, Maynila.
Puro kayo inosente. Pag nakakadisgrasya kayo, wala kayong alam. Ano kayo, maanghel? Itong mga to.
Taong twenty fifteen nang mapatay umano ng sospek ni si Arnulfo Aniceto at tatlo pa niya kasabwat si P O three Leonardo Bautista. Sangkot umano ang grupo sa iba't ibang krimen sa Tondo, gaya ng robbery hold-up at paggamit ng iligal na droga.
Magpa-park po sana ng motor niya yung biktima. Uh, it so happen po ay inabangan po siya dun, uh, ng mga suspect po. Binaril po siya sa dibdib.
Nauna nang naaresto ang dalawa pang sangkot sa krimen noong twenty seventeen. Tutanggi naman si Aniceto sa paratang.
Wala po akong alam dyan sa mga kamag-anak. Wala po akong alam dyan. Ayun lang po ang comment ko sa inyo.
Tinutugis naman ang isa pang miyembro ng grupo na si Michael Flores.
Nananawagan po ako kung meron po kayong leak o nakita niyo po yung tao na to. Actually, itong picture na to is ten years ago na. Kumbaga, matagal na talaga siya nagtatago.
Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.